Nanginginig kasi sa ano eh.
Sa likod ng swimming pool mga guys, ayan ah. May talungan, may gabihan. Ah, daming halaman. Ito yung cottage na. Kain. Ay, hindi, maubos. Ubos. Palibot ng swimming pool. Ay, mga cottage. Marami dito mga cottage, oh. Tag 300 lang ang ano, isang cottage. Yun. Hanap kita. Hanap ng iyong mga ngiti. Ganda ng swimming pool mga guys, oh. May mga sandayong, sandayong, sandayong. Ika, bukid sa palibot. Ang daming gubat. Pero dito, hindi natin alam, may swimming pool pala dito sa gitna ng gubat mga guys. Daming naliligo mga guys, oh. Oh. Tatlong swimming pool dito. Pangalan dito mga guys, Patong-Patong Pool. Patong-Patong Pool. Tawag dito, Patong-Patong Pool mga guys. Yan. Yan, maraming naliligo. Sa taas. Init. Init mga guys. Ayan. Ayan, asawa ko.
LM Farm Resort. LMN Farms Resort. Resorts. Ayan, mga guys. LMN. Mainom na, mainom yan?
Ano ito?
Ah, hindi.
Ano isang tubig dito? Galing, kasama yan, magkaisa yan. Oh, inumin mo.
Hindi mainom? Mainom?
Ano mo yan? Subukan mo.
Ah, ayoko.
Malamig na malamig ito.
Baka galing ito sa mga ano.
Ay, galing sa bundok yan ito galing. Malamig. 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 Parang ano mo? Tubig, lagyan natin tubig.
Oh, masarap.
Ha?
Masarap ang tubig. Galing sa bundok mga guys, yung iniinom ko.
Baunin natin.
Ayan oh.
Malamig ito.
Galing sa bundok. Ayun, oh, may reservoir mga guys, oh. Ayan ang reservoir sa taas, oh. Nandun na galing yung tubig.
Ano tangki yan, oh?
Tangke. Reservoir nga tawag namin dyan. Reservoir. Ayan ang mga guys. Bye-bye. Bye-bye na mga guys. Bye. Thank you for watching. Bye.